Yo, tanim mga kamatis.
Yung usbong niya na.
Masarap yun yung ano, talbos. Ayan yung malaki.
Alam mo yung spray bala sa'yo na, Soy?
Yan yung okra po.
Ano yan dyan, ate?
Akin na yung ano mo, yung live mo, tayo share ko.
Ano yan dyan, ate? Ano ito, ate? Kamatis din?
Sitaw turo.
Sitaw turo. Sitaw turo siya. Aray ko, hilain mo nga ako. Nel! Hina, Nel!
Halika, kaya mo yan.
Hindi, mabigat ng tiyan ko. Busog na ako eh.
Babalik pa ako.
Wala, hihila siya tapos madadala niya ako. <laughs> Huwag mo na ako hilain, baka makunan ka. Ano ba? Malalaglag si baby. Aray ko, ate. <laughs> Malalaglag si baby, wag mong hilain. <laughs> Ayan, sitaw turo. Bakit sinasabing? <laughs> Look, kumakain ganyan sa kala mo kalaki-laki.
Talaga na yung mapatawa yan eh.
Yan ang gumagawa ng kwento talaga doon eh.
R, R, R.
Ay, okra. Ay, ano to?
Oo, kaya kapakiramdaman kay Poy tayo eh. Hali pala.
Talong. Talong siya. Ay, wow. Ang dami.
Wow, kuha tayo talong.
Oh, ang ganda. Talong siya. Grabe, parang parang farm bill.
Kay Victoria to eh. Ito lang yung ginawit-gawit namin.
Aray!
Di namin din.
Ha?
Ano na si Nilda? <laughs> Ah.
Oo nga. Ano, baka
Ayan yung munggo, Nel.
Talong siya.
Baka kasi ipag ano ako nito.
Wapin po.
Saan? Yan ang munggo, ate?
Tapon ko na. Ayan.
<laughs> Victoria, nandito yung alaala mo. <laughs>
Hinanap pa nila.
Ano ito, ate, munggo? Oh, ganda. Parang farm bill. Ate, ano yung may pa-stick-stick na ganon?
Ano, sitaw?
Ano? Sitaw. Baha.
Hindi, yun doon.
Sitaw.
Sitaw. Bagong tanim.
Ah, sitaw pa rin.
Makapag-chat? Ala akong salamin.
Maliit yung ano, yung bulsa ko.
Parang farm bill.
Magpapakbit ako bukas.
Atin pong mang...
Yun siya.
Pagalitan tayo ni Kuya.
Hindi, di ba sabi niya?
Sitaw turo.
Tignan, magtingin daw sabi.
Sitaw turo.
Bap!
Ito, ate, talagang bubuhusan pa ito ng babasahin pa sila ng tubig, ano?
Hindi na to.
Hindi na yan.
Iyang mga ganyan lang.
Oo, yung bago. Yan.
Galing, oh. Ah, bunga na talaga siya.
Ito ang masarap na sa ano, sa may talong na ako doon kay ano, Si Julius, marami din siyang
Eh, ganda tingnan.
sa Victoria.
Ilan na yung anak ni Julius?
Talong.